So hi guys, share ko lang guys, no, ang dami kong na-receive na messages sa messenger ko. Tapos ang daming comment doon sa ginawa kong video last time about sa Realme Success guys. Maraming maraming salamat guys sa support nyo guys. Kasi akala ko dati kasi ako lang mag-isa, ako lang mag-isa lalaban sa karapatan ko dahil doon sa 13-month pay ko, back pay and cash ban. So akala ko ako lang mag-isa ang lalaban. Sobrang saya ko kasi andyan kayo guys. Tingnan nyo, ang dami-dami kong comments na na-receive galing sa kanila. Pero blurred ko lang yung mga pangalan nila.
Mamimili lang tayo kung ano yung mababasa nating comments dito sa video na to. So, ito yung una kong video guys na ginawa. Ang dami-daming comments nila dito guys. Ito yung pinaka magandang comments dito. Hahanap ako dito guys yung mga ano, ang comment na pinakamasakit or pinakapaasa ni Realme na salita. Ito guys ha, comment niya. "Totoo yan boss. 3 years ako nag-work as a promoter. Nag-resign ako ni wala akong nakuha miski pisong duling." And then next naman guys, ito. Ito, nag-reply siya doon sa comment. Sabi niya, "Tama po yan, Realme din ako 2 years. Hindi binigay sa akin ang 13-month pay at kulang yung benefits." So kulang yung benefits. Hindi ako nagsisinungaling guys ha. Ito, comment niya. So ayan, may evidence tayo guys. Kahit hanapin nyo na sa comment section yan. Isa pa. Sabi niya, yun, di ba na-mention ko yung HR, sabi niya, "Wala yan pake sa mga promoters nila. Basta quota lang ibibigay sa'yo niyan, Realme, gusto lang nila halin, gusto nila halin ng brand." So, ito yung comment niya. So, ito guys, ito. Ang sabi dito, ang comment niya guys is, "Ako nga, 4 years ako kay Realme. Nag-resign ako December. Pero yung final pay ko, cash ban, prorated, 13-month pay ko wala, wala, wala. Tapos yung benefits ko, SSS, Pag-ibig, PhilHealth ko, hindi updated. Hindi sila nagbabayad ng SSS, Pag-ibig, PhilHealth, hindi updated. Sana ma-Raffy Tulfo." O, ayan. Ayan. "Sana ma-Raffy Tulfo na yang Realme at Success na yan." Ang daming comment. Ang dami, daming comment dito guys. Namimili lang ako. Ito naman si Cathy, lahat ng comment niya Raffy Tulfo. Ayan oh.
Raffy Tulfo, Raffy Tulfo, Raffy Tulfo. Hi, ito, hindi siya taga Realme. Ito, hindi siya taga Realme. Isa po akong promoter ng Oppo. Isa po akong promoter ng Oppo. Under ng Success Manpower siya dati. I was working under them for almost 2 years. Sad to say, inisyuhan ako ng floating notice noong February or March 2021 dahil inireklamo ko sila sa Pag-ibig. Sa Pag-ibig. Ah, hindi pala nahulugan yung Pag-ibig niya. Nireklamo ko rin sila sa DOLE. Pero hindi sila sumipot hanggang umabot kami ng NLRC. Nagmatigasan sila. Gusto nila yung 30K plus na computation para sa separation pay. 30K lang, 30,000 computation para sa separation pay at gagawin nilang 11K. 11K na lang daw. Dahil wala daw silang pera. Wala palang pera yung agency. Bakit pa kayo nag-agency? Diba? Kagaling. Kagaling. Magaling din tong Success Realme. Ang ganda ng combination nyo, Success Realme. Success Realme. Realme na success. O, diba kagaling?
So, maraming salamat guys sa ano nyo guys ha, sa support nyo. Alam nyo na wala na ako na pag-asa. Yung pinost kong video na yon, pinost ko lang yon, wala yung edit. Ito yung salamat guys. Luzon, Visayas at Mindanao, nag-comment sila lahat doon. Umabot na ata ng 300 comments na tapos ang dami kong na-receive na share doon. Umabot na din ng almost 100. So okay na yun guys. At least nakita ko na may susuporta at may susuporta sa laban ko about sa Realme and success na yan. Alam nyo kung bakit ako nasaktan doon sa ano? Ito guys, real talk. Pumunta sila doon sa address na to. Ayan. Pumunta sila dyan sa address na yan guys. Ang nakita nilang address guys yun ha. Buntis pa yun. Ang nakita nilang address guys doon is laundry shop. Laundry shop guys. So paano yun nangyari na naging laundry shop? Kaya pala hindi kayo mahagilap ng DOLE, hindi kayo mahagilap ng NLRC dahil sa kagagawan nyo. So wala pala doong ano, wala pala talaga doong Success Manpower. Eto pa, nagpalit sila ng name tag at saka nagpalit sila ng logo. So ang dami lang logo na ginamit guys. Alam nyo, kaya pala hindi namin kayo mahabol sa 13-month pay namin, back pay namin. Dahil nga pala pabago-bago yung pangalan ng agency nyo at pabago-bago din yung logo nyo. At saka ito pa, wala kayong sariling page.
Ayan. Kung legit kayo na agency, legit kayo na nagpapatakbo, ang dami nyo ano eh, may mga promoter, may mga ano, hindi lang promoter yung hawak nyo. So, ang dami nyong hawak. So, paano kayo nakakapag-operate? Wala kayong page, wala kayong sariling office. Kaya pala hindi kayo namin mahagilap. Hindi namin kayo mahagilap. Ewan ko kung saan kayo. Yun lang. Mayroon kaming ginawang group. Meron kaming ginawang group. Ang dami na namin doon. Ang experience nila, sinabi nila sa akin. Pumunta sila doon, laundry shop pala yun. So, saan na? So, ang main talaga na may kasalanan dito guys is si Realme. Alam nyo kung bakit? Si Realme yung sisihin natin. Alam nyo kung bakit? Siya yung nagpapatakbo eh. Alam niya na ang dami-dami ng reklamo sa kanila since 2018. Hindi pa rin nila nagawa ng paraan. Since 2018 naman pala, meron na silang reklamo sa DOLE at NLRC. So ano nangyari? Ano Realme? Mapupunta ba tayo sa ano? Alam nyo, ang Flexi na ano na eh, na DOLE, na ano na sila eh, Tulfo eh. Kami ang sunod. So kami yung sunod na magtutulpo. Sana tong video na to, yung itong second video ko guys, umabot lang to kay Tulfo. Humanda kayo. Magsasalita mismo doon. Alam nyo, hindi naman ako natatakot eh. Hindi ako natatakot matanggalan ako ng trabaho kasi ginawa ko to ito, naninira ako ng company. Hindi to paninira. Totoo to eh. Hindi to paninira. Wala namang paninira dito eh. Totoong totoo to eh. So ito guys, na-receive kong comments sobrang dami. Kaya nabuhayan ako, ginawa ko. Naging inspirasyon ko sila na sabi nila sa akin, sige, ipagpatuloy mo lang yan hanggat mapupunta tayo sa Tulfo. Kasi doon na tayo eh. Doon tayo mapupunta. Sana tong video na to, mapupunta kay Tulfo. Kasi ang dami-dami namin, ang dami naming biktima. Hindi lang ako, hindi lang pala ako. Yung iba may 4 years na. Yung iba 3 years na. Hanggang ngayon hindi pa rin nakukuha. Anong sabi ng ano, ng Realme? Follow up lang sa company, sa Success. Si Success walang ano sa amin communication. Ang communication lang namin ngayon is yung mga heads namin. Yun lang. Yung mga heads namin. Yun lang communication namin. Tapos sasabihan lang kami ng heads namin na follow up lang. So hanggang 9 months follow up lang. 4 years yung kasama ko, follow up lang din ang sabi nyo. 3 years yung kasama ko, follow up lang din ang sabi nyo. So hanggang ilang taon ba ang pwede nyo sabihin na follow up lang? So always na lang follow up kami. So yung maririnig lang namin sa inyo is follow up. So yun lang yung ano nila, yung tagline siguro nila is follow up. So guys, kung nanonood ka tong video na to at kasama ka, Realme ka din na promoter, ayan, mag-comment ka dito.
Mag-comment ka dito sa hinanaing mo. Hindi lang kami, hindi lang ako, ang dami pala namin. Sana guys, itong video na to guys, matutukan at makita to ni Tulfo. Para mapatulpo na namin yan sila. Gusto ko talaga matulpo yung Realme na yan. Kasi ang main na may kasalanan is si Realme. Si Realme talaga may kasalanan. Nag-resign dyan na Realme guys, huwag kayong matakot. Mag-comment lang kayo dito guys. Para naman umabot talaga to kay Tulfo. At gamitin nyo yung hashtag Tulfo. Or Tulfo lang talaga na ano, guys, para makarating to kay Tulfo. Yun lang guys, kasi ayaw ko magmura dito sa video na to. Ayaw ko magmura. Gusto ko magmura, gusto ko mag...